So guys, good afternoon. So, dito ako ngayon sa salas dahil inaayos ko tong pinagtulugan namin kasi dito pa kami natutulog. Sa kwarto medyo magulo pa. So, ayan. Uh, mayang hapon, kung may time si Papi, pipinturahan ulit. Kumbaga, pangalawang pintura na yun. So, yun yung last na pintura niya din.
Vai.
Uh, hintayin lang na mawala yung amoy yung pintura din. Pwede na kami, pwede ko nang ayusin dun sa kwarto at pwede na kayong matulog dun. So, ayan.
Qua, qua,
Medyo, ma medyo magulo tong bahay.
così, così.
Kasi yung mga gamit na ano namin sa kwarto, dinala ko dito. Then yung mga pang winter na kumot, nilagay ko na rin sa kar ka karton. Sa, nilagay ko na rin sa karton para itabi natin. Ilalagay ko dun sa kantina. So, ayan. Habang yung dalawang anak ko nasa labas sila naglalaro. Tignan na. So,
Ma figlio.
so yan, dito sila sa labas nagre-relax. Silang dalawa. So, wala silang ginagawa. Medyo drawing-drawing lang, basa-basa ng mga libro. So, ayan. Habang ako, kailangan kong ayusin dun sa salas.
Cammina, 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 cammina.
Medyo hindi pa okay yung panahon niya. Umuulan, then mainit.
Cammina, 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 cammina.
Ganun.
Guarda, sta camminando.
Ecco.
Okay. So, papasok na tayo. Iwan ko na yung dalawa para makapag-ano sila.
Vediamo io, vediamo io se lo so fare.
Kasi pag andun ako sa tabi nila, hindi sila makakoncentrate. Gusto nila ano. So, ako kailangan ko nang tapusin dito sa sala.
La fa.
Ciao, bimbi.
Ciao. La faccio così.
Cosa vuoi di mangiare, pranzo?
No, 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 no. Lasagna, lasagna, lasagna.
Mm, c'è lasagna. Faccio quella di ieri, riso con carne, brodo di carne di ieri. Va bene.
No, voglio, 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 voglio quello.
Quella che c'è amore.
Sì, io.
Sì, sì, sì. Ayan. Tinanong ko kanong gusto nilang ulamin. <laughs> So, yung meron pang natira kahapon, yung karne. Ginisa ko yung karne. Kasi nagpunta kami sa Chinese market, bumili ng uh, yung mga gulay, yung mga sitaw, then yung alugbati ba yun sa Tagalog? Hindi ko alam. Kasi hindi ko pwedeng sabihin sa Ilocano kasi medyo may pagkaano siya. Uh, sitaw, yung eggplant, yung mga gulay sa atin talaga. Doon ka lang kasi makakita sa mga Chinese market. Kasi wala masyadong sa, dito sa mga supermarket, wala masyadong mga gulay na pang Asian market yung mga gulay. So, nagpunta kami kahapon, nagbus kami. Then, saglit lang kami, hindi kami masyadong nagpunta na sa pinaka-sentro na para maglaro dun sa dun yung mga anak ko dun sa pinaka-fountain niya. So, Pagka ano namin din, bumalik na kami agad. Kasi yung ticket ko din, may expiration yung oras niya. Kaya kailangan kong habulin yung oras niya para hindi na kami bibili ulit. Kasi marami pang ano. Tapos matagal pa yung bus. Matagal. Every one hour ang every one hour ang datingan ng bus dito. Kaya uh, minsan kasi ako nilalakad ko na lang ang pumupunta sa sentro. Kasi menos, menos basta ticket. <laughs> Tapos ayoko yung naghihintay. Gusto ko yung agad-agad makauwi na sa bahay. So, ayan. Then, kailangan ko pa magplantsa. <laughs> Kailangan ko pang magplantsa. Yung anak ko, so tignan yun. Medyo, bak- andun yung mga picture frame, medyo ano lang, ang medyo pangit lang tignan. Ayoko yung nagdi-display yung mga ano. Kaya, sa aparador ko marami na rin magamit. So, tinanggal ko na yung pang winter para ayusin, tupihin ko yung dapat tupihin. Then, kailangan ko nang labhan lahat dahil next week, uulan na naman. Kaya walang katapusang. Kakaiba nga yung ano to. Kasi pag ganitong pagpasok na ng June, dapat mainit na. Pero lagi, oh, umuulan, umuulan. Hindi mo talaga pong <laughs> winter na ba ulit? Minsan ba kayo, okay lang naman dahil menos gastos tayo. Kasi pag ganitong summer talaga, labas, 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 labas tayo mga bata. So, sa, sa tawag dito sa sa August, may feria ba, kumbaga bakasyon, walang trabaho, ano, sa August. Uh, yung asawa ko, uh, mga ten start na sila. Eh, basta ganun. And then, hindi ko pa kasi kabisado. Minsan nagbabago yung mga <laughs> schedule niya, yung mga, yung mga bakasyon sa trabaho niya. So, <clears throat> depende kasi uh, dalawang araw lang kami sa beach, sa, sa dagat ba. Kasi hindi kami masyadong magstay dun kasi, kumbaga, para lang sa mga bata. Kung kami naman, hindi ako masyadong nag-i-stay dun kasi alam mo naman, uh, hindi, mas gusto ko ba, mas gusto kong mag, magbakasyon sa mga mountain ba, yun. Mas gusto ko yung ano, yung mga gubat, gan, ganun ako. Ayoko yung, ano, minsan lang, pagbigyan ko lang sarili ko sa dagat din, tapos na hindi naman. Pero syempre may bata na kami. Syempre yung mga bata na lang ang, ano, yung gusto ko namang magbakasyon sa mga montanya ba, mountain. Ano, kasi gusto-gusto ko yung mga view ng kahoy, yung mga view ng mga kahoy, yung mga bulaklak. Ganun ako. Ayoko yung ano masyadong, sa mall hindi naman pwedeng masya, ma, ano, kasi hindi ko rin naman hilig mag-shopping-shopping kahit ano yung mga damit ko. Tingnan yung mga damit ko. Hindi ko talaga hilig. Kahit yung mga demarkang damit, hindi ko talaga hilig. Pero pagdating sa, sa mga anak ko, doon na lang ako, doon ko na lang inano yung mga, instead na bibili ko sa sarili ko para lang sa, kahit kita naman yung suot ko, hindi ako masyadong maga, magarang magsuot ng mga damit. Hindi ko talaga hilig. So, pag bumibili lang ako, gaya ng sapatos ko, yung kung mga gamit ko lang, yung asawa ko na lang pag nakita niyang luma. Pero pag talagang ayaw ko, ayaw ko, hindi ko talaga trip magpabili na magpabili na magpabili. Kung talagang alam kong luma na yung damit ko, doon na lang. O, tignan yun talaga ito. O, regalo pa to nung amo ko nung nag-aalaga ako ng bata since two thousand eight. Ayan, buhay pa yan.
Ayan. Ganito ako kaalaga ng mga damit ko. <laughs> Hindi ako masyadong nag, ano, yung mga magarang damit. Kung depende lang kung may okasyon, doon lang ako bumibili yung talagang pang-okasyon na talagang model ka na. <laughs> No, mahilig din naman ako sa mga model na damit. Kaso nga lang, syempre may anak na ako. Hindi na ako yung tipong kailangan, siguro pag laki-laki nila, so kailangan kong ibalik yung dating kahiligan ko. Pero sa ngayon, sa mga bata pa ako po sa mga gamit nila. Kaya, syempre, iba pa rin yung naayusan yung anak ko. Ang pangit namang tingnan yung ang ayos mo, tapos yung anak mo, hindi maganda yung damit nila. So, mas okay na yung ako ang hindi magandang damit, basta maganda yung damit ng mga anak ko. Ganun ako. Ayoko yung <laughs> ayoko yung ganda-ganda ko, tapos yung mga anak ko, mukhang ano sila, mukha bang nasa labas na ano, madumi ba. So, ayoko nang ganun. Gusto ko yung mas maayos yung anak ko kaysa sa akin. Kaya, di bali ng luma yung mga damit ko. Di bali ng hindi bago yung mga damit ko. Basta yung mga anak ko, okay sila, maayos sila, maganda sila. Tama na yun sa akin. Kumbaga, feel ko na maganda na rin ako pag makita ko yung mga anak ko, nakaayos tsaka maganda sila. So, ayan. Kailangan ko nang gawin to dahil yung anak ko, kaya mamaya magpapaano ng pagkain nila kasi magla-lunch na kami, mag-alas onse na. So, yung mga anak ko, uh, medyo hindi sila nagpapasaway. Kaya kailangan ko lang bilisan yung ginagawa ko. So, ayan guys. Thank you for watching. Medyo, ano tayo, sad. Ay, sad. <laughs> Bye-bye!